Ano ang naiisip mo kapag nakakita ka ng pulutong na mga langgam? Naiisip mo ba na maaaring meron silang nais ipahiwatig sa'yo? O maaari din naman na sa kanilang paglalakbay sa loob ng inyong tahanan ay may bitbit na pala silang swerte o kamalasan? Ang kasabihan na having ants in one pants ay tumutukoy sa taong walang pasensya o sa taong nag-aalala. Sa espiritual na paniniwala, ang mga langgam ay sumisimbolo sa lakas, katapatan, pagkakaisa, determinasyon at pagsasakripisyo. Ipinapaalala nila sa atin na hindi magiging madali ang buhay kung hindi tayo mag-e-effort para maging madali ito. Sa kabila ng magandang simbolo na ito ay may kaakibat ding mga pamahiin ng mga langgam na nasa paligid natin. Hello po sa inyong lahat at welcome pong muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman po ako ng panibagong video patungkol sa pamahiin sa langgam. Kapag nakakita ka ng isang langgam na tumatawid sa isang daan, ito ay nagbabadya ng isang positibong pangyayari. Kapag naman ang isang langgam ay nakita mong naglalakad palayo sa'yo, ang ibig sabihin ay may isang tao na may sinasabi tungkol sa'yo sa ibang tao. Kung itim na langgam ang makikita mo sa loob ng iyong tahanan, ito ay swerte na may kinalaman sa pera. Kung bahay ng langgam ang makikita mo na nasa loob ng iyong bahay, ito rin ay swerte, kaya huwag mong sisirain o pagtatangkang alisin. Ito ay bihira, subalit once na makakita ka ng dalawang langgam na mag-aaway, nangangahulugan ito na isang kaaway ang mapapalapit sa lugar mo sa susunod na linggo. At kung makakakita ka naman ng mga langgam na bumubuo ng kanilang tahanan sa loob ng inyong bakuran, panoorin lamang sila at umasa kang may malaking swerte silang ihahatid sa'yo. Kung ang itim na langgam ay swerte ang bitbit, ang pulang langgam naman ay ikinokonekta sa evil, kaya malas ang hinihinalang dala nito. Pinaniniwalaan din na kapag ang grupo ng mga langgam ay nagmamartsa mula sa silangan patungong kanluran, ito ay nangangahulugan na malapit na ang tag-ani. Kung ang grupo naman ng mga langgam ay lumalakad mula kanluran patungong silangan, ito ay nagbabadya ng pag-ulan. At kapag nakatapak ka ng langgam, ibig sabihin ay may mamamatay ngayong taon.
At kung ang pulutong ng mga langgam ay nakita mong nagmamartsa at nagtungo sa ilalim ng upuan o pintuan, ibig sabihin ay hindi nagsasabi ng totoo ang iyong kausap o ikaw ang hindi nagsasabi ng totoo. Talaga namang kakaiba talaga ang hatid ng pamahiin, lalo na kapag ito ay nakabase sa mga hayop o mga insekto, lalo na yung langgam. Dahil kapag nakakakita tayo ng langgam, parang maiiba talaga yung isip natin. Minsan ibinabase natin sa panahon na darating na yung tag-ulan kapag maraming langgam sa loob ng bahay, lalo na kapag itim. So nakadepende lamang po sa atin kung maniniwala tayo o hindi sa mga pamahiing ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig at see you again sa ating next upload.